So, kamusta kayo dyan mga idol? So, ngayong umaga mga idol, ah, bagong video na naman tayo. So, hindi ko na na pakita pala mga idol ang paglagay ko ng floater at saka yung pagpa-akyat dito konti sa bangka mga idol dahil sa sumama yung panahon that time. Umulan nung hapon yun mga idol. So, hindi ko na pinakita sa inyo. So, dito pala mga idol sa parte na to ng bangka. So dyan mga idol, dyan tayo magdagdag ng kilya. Kasi sobrang baba na to yung kilya natin mga idol. Kailangan na tong dagdagan kasi sumasayad na sa lupa yung ilisin natin. So yun yung floater na ginamit natin mga idol. Hindi ko na ipinakita sa inyo. Ito pala yung butas na papalitan din natin dahil sa nasira na yun dyan yung part niyan dyan. So iangat natin to mga idol. Ipapaikot natin yung bangka. So yan yung tsura ng bangka natin mga idol nung pinaikot namin. Hindi ko na rin nakapagkuha ng video dahil sa wala akong dala na kamera mga idol. Tsaka sobrang busy mga idol, hindi ako makapagkuha ng maayos. So yan yung plastada ng bangka natin mga idol. Ito pala yung kilya na gagamitin natin. So bali nanggaling to sa isang bangka. So tinanggal to kasi mababa na rin to. Tapos pinalitan nila ng bago. Tinanggal yan pero pwede pa natin gagamitin. So yan na yung gagamitin ng tiyuhin ko mga idol. So bali yung gagawa nito mga idol yung tiyuhin ko. So yan, tinatanggal niya muna yung epoxy. Pagkatapos niyang linisin yon, dito naman siya magbawas para i-flat niyan mga idol. Ituwid niya yung paglagyan ng kilya natin. So yung ginagamit pala namin na mga kilya mga idol, so bali yung kahoy is uh, star apple to. So hindi ko alam sa Tagalog kung ano yung ano ng star apple. Tagalog niya o anong tawag sa inyo.
Bali star apple siya mga idol. May bunga siya na minsan violet, minsan puti. Ganyan yung tsura ng kahoy niyan. So matibay ito siya mga idol na gagamitin na pangkilya sa bangka, lalo na sa tubig mo gagamitin. Mas maganda siyang gamitin, hindi kinakain ng brumas. May laban siya sa brumas mga idol at saka sa tubig. So yung kilya natin to mga idol nasa apat na taon na yan. Na pupudpud lang yan sa kakaano sa buhangin, sa bato-bato. So yan yung itsura ng kanyang kahoy ng star apple mga idol yan. Parang nag uh, umaalon-alon yan yung supat niya. Yan, parang bago pa rin. So ikakabit lang yan natin dyan mga idol. Lilinisin lang yan at saka ikakabit ulit. So sobrang baba na, hindi na kaya, masisira na yung ilisin natin mga idol. Dahil sa sumasayad niyan sa buhangin. Dadami pa tayong gagawin mga idol, maglinis pa tayo ng bangka. So hanggang dito na lang muna ulit yung video natin mga idol. Sana nag-enjoy kayo sa panonood mga idol at saka mag-update na naman tayo ulit kung may bagong video na naman tayo. So sa mga idol natin at saka sa mga bagong kaibigan natin dyan na hindi pa naka-subscribe, please subscribe naman kayo mga idol. Pindutin niyo yung subscribe button at saka hit niyo yung notification bell para maging updated kayo sa next na video natin mga idol. So hanggang dito na lang mga idol, mag-iingat kayo. God bless.